Okay, next, pag-usapan natin yung Aralin 10 o pagsulat ng ulat. Ruiz, huwag ka na magreklamo kung wala akong intro. Ganun talaga. Saka na ako mag-i-intro pag na-monetize na ako. Ayun. So, pag-usapan natin yung pagsulat ng ulat sa Aralin 10. Una, pag-usapan natin, ano ba yung ulat, no? Pag sinabi nating ulat o report, ito ay isang sulatin o sa panahon natin ngayon, hindi na lang to limitado sa nakasulat. Minsan napapanood na natin to o napapakinggan, no? At ito ay nagbibigay ng detalye ukol sa isang paksa na pinag-uusapan. Merong iba't ibang klase ng report. Pinaka alam natin o pinaka karaniwan sa atin ay yung news report o balita. Meron ding ibang mga uri ng report. For example, sales report, annual budget report, yung report card ninyo sa school. Report din yon, no? Na nagbibigay sa inyo ng update sa kung ano na yung nangyayari sa kasalukuyan o ano na yung lagay nung kung ano man yung nilalaman nung report na yon. For example, sa TV o sa balita, yung mga report dyan, kadalasan pumapaksa sa panahon, sa showbiz, sa politika at pamahalaan. Ano pa ba? Yung mga nangyayaring krimen, yung mga aksidente, yung mga pati na rin yung mga pangyayari sa ibang bansa o mga international na balita. Yan. Mamaya balikan natin yung mga nabanggit kong yan. Pag-usapan muna natin yung mga katangian na kailangang taglayin ng isang ulat para masabi natin na yung ulat na ginawa natin ay kapaki-pakinabang o kumbaga may katuturan, no? So una, ang report ay kailangan maging makabuluhan. Pag sinabing makabuluhan, ibig sabihin may sense, may kwenta, may sustansya. Kumbaga, kapag nag-report ka, kailangan ang iniisip mo, ano yung mapupulot sa'yo nung iyong audience. Pwede rin dito yung report sa classroom. No, kailangan, pwede rin natin isaalang-alang to or dapat talaga natin isaalang-alang yung apat na to kahit pa yung report natin ay sa classroom lang. Tanungin mo yung sarili mo, yung magiging report mo ba sa classroom ay makabuluhan? May sense ba? May matututuhan ba yung mga kaklase mo sa'yo? Hindi yung magre-report ka lang para lang may grade ka. Okay? Ang kailangan iniisip mo sa pagbuo o paghahatid ng isang report ay yung mga tatanggap. Okay?
So, pag-usapan natin yung kabuluhan ng ulat panahon. Makabuluhan yan dahil nalalaman ng tao kung ano na yung lagay ng panahon at nakapaghahanda sila. Katulad halimbawa tuwing may mga paparating na bagyo, napaghahandaan ng mga tao yung kanilang paglikas, pati na yung mga dadalhin nila, at alam na rin nila yung aasahan nila sa kung gaano ba kalakas yung bagyo na tatama sa lugar nila. So, dahil na rin sa panahon natin na sobrang bilis na rin kumalat ng mga impormasyon o ma-access ng balita, kaya kung mapapansin natin, kahit yung mga bagyo ngayon ay di hamak na mas malakas kaysa sa mga bagyo noon, eh, mas konti yung mga casualties na naitatala. No? Minsan yung mga namamatay na lang sa bagyo talaga, minsan yung mga matitigas na lang talaga yung ulo. Pero mapapansin natin compared noon 10 years ago or 15 years ago, mas marami talaga yung mga namamatay dahil sa kakulangan natin sa access, no, sa information. Ngayon kasi yung balita kahit saan present yan eh. Minsan nagfe-Facebook ka lang, madadaanan mo yung post nung GMA, nung ABS-CBN at ng iba pa na news outlets, no? Susunod yung showbiz. Yung showbiz, sabi ko nga, kung ang pag-uusapan ay yung pagiging makabuluhan, yung showbiz isa sa mga, o nandoon siya sa pinakadulo ng listahan. Karaniwan ng mga balitang showbiz walang kabuluhan. Okay? Madalang lang yung balitang showbiz na may kabuluhan talaga. Kasi madalas, sa panahon natin ngayon, yung balitang showbiz, ang sense or ang gamit na lang niyan ay for publicity na lang din ng artista kapag may ipopromote siya na bagong palabas, bagong album, business, pelikula, etc. Kumbaga, ginagamit na lang yan to promote yung artista, no? Pero hindi naman sa lahat ng pagkakataon. Siyempre, may mga pagkakataon pa rin na yung showbiz balita ay may mga balita na talagang makabuluhan, na may sense naman, may value naman sa mga karaniwang tao. Okay, next ay yung politika at yung ating pamahalaan. Siyempre, napaka-importante nito sa atin. Dapat alam natin kung ano yung mga nangyayari sa ating pamahalaan, no? Dahil apektado tayo kung ano man yung mga pinagagagawa nila dyan o kung ano man yung kanilang mga pinag-uusapan. At isa pa, nakakatulong din to sa atin, sa ating mga tao, karaniwang mamamayang Pilipino, na kumbaga, mas natitimbang natin, mas nasusukat natin yung mga nakaupo dyan sa pwesto. So kapag pagdating na ng halalan, mas maganda yung magiging desisyon natin sa kung sino yung mga iboboto natin.
Although, syempre, alam naman natin may pagkakataon na bias yung media. Anyway, susunod yung krimen, no? Importante yung mga balitang ito kahit na minsan nakakasawa na na parang puro negativity na lang yung nakikita natin sa balita. Pero kung titignan natin sa ibang anggulo, kaya ibinabalita yung mga krimen na yan ay para maging aware din tayo, para sa awareness din nating mga tao. Halimbawa, meron na palang mga nauusong scam. So kung hindi yun ibabalita, baka isang araw, ikaw na yung maging biktima nung scam na yon. Okay? Sinasabi ko nga to palagi, hindi mo naman kailangan magkamali bago ka matuto. Minsan kailangan mo lang tignan yung pagkakamali ng iba para matuto ka. For example, hindi mo naman kailangan magpakuryente muna bago mo malaman na nakamamatay pala yung kuryente. Pwede mo naman tignan yung experiences ng iba. Okay? Susunod, yung aksidente. Ayan, parang ganun din sa krimen. Para alam natin kung paano ba yan maiwasan. Halimbawa, yung mga na-aksidente, yung mga tuwing bagong taon, yung mga na tinatamaan ng ligaw na bala, yung mga na-aksidente sa daan. Okay? Then, susunod, yung mga balitang international. Parang mapapatanong ka, no? Parang ano significance niyan sa atin? Di ba? Parang bakit binabalita hanggang dito sa Pilipinas yung mga gyerang nangyayari sa ibang bansa? Pero kung titingnan natin ng mabuti, iisipin natin, no? May direktang impact ito sa atin mismo, sa ating mga karaniwang mamamayan. Hindi lang yan sa government natin may impact, sa atin mismo. For example, noong nagsimula yung digmaan ng Russia at Ukraine, nagsimula ring tumaas yung presyo ng fuel o ng gasolina. At alam naman natin na yung gasolina ay ginagamit for energy, no? Sa pagtransport ng mga produkto, sa paggawa ng mga produkto. Kaya naman, tumaas yung presyo ng mga bilihin. Hindi lang yung pamasahe yung tumaas. Okay? Kaya mas lalong lumabo yung 20 pesos na bigas. Okay? So, susunod, ang balita ay kailangan kapaki-pakinabang. Kailangan useful yan, no? Katulad nga nung sabi ko kanina sa showbiz. Before, merong balita, no, na si Jak Roberto daw at si Barbie Forteza ay nagkita na after ng ilang weeks ng lockdown. 'Di ba? I mean, anong use nun sa atin, 'di ba? <laughs> So what? Anong pake natin doon? 'Di ba? So, kung pupunta tayo sa ibang uri naman ng balita, example ko lang 'yun, no? Halimbawa yung sa ulat panahon, yun, nakakapaghanda tayo, di ba? Kapaki-pakinabang yung mga ganong balita. Or halimbawa yung mga Yung mga balita tungkol sa pagtaas ng presyo ng gasolina, no? Halimbawa, magkakaroon ng pagtaas sa presyo ng diesel simula mamayang gabi. So, yung iba na mga drivers nagpapa-full tank na or nagpapagas na habang hindi pa tumataas yung presyo. So, kapaki-pakinabang yun kasi kahit papano nakatipid sila, okay, doon sa gasolina. Susunod, ang balita ay kailangan o ang ulat ay kailangang napapanahon. Okay? Kailangan, ano yan, bago. Kaya nga palaging tagline ng mga news outlets talaga ay yung balita nila nagbabaga, bago, mainit pa, etc. No? Kumbaga, sinasabi nila bago or pinakabago, sariwa pa yung kanilang balita. No? Kasi aanhin mo nga naman yung balita na sobrang tagal na palang nangyari. Okay? Maliban sa sitwasyon to ha, pero halimbawa, yung 24 oras, kinulang sila sa budget. Nag-replay na lang. Yung mga balita nila a week ago, yun na lang ulit yung pinalabas nila ngayong gabi. Okay? So, hindi pwedeng mangyari. Hindi pwede yun. Unang-una, baka magkaroon ng misinformation. Baka yung ibang tao, isipin nila, ngayon pa lang yung nangyayari, eh ang tagal na pala. No? Halimbawa, sa Facebook, meron kang nakitang post na walang pasok bukas. Hindi mo nakita yung date, last year pa pala. So, hindi pwede yun, no? Kumbaga, nagiging source na rin siya kasi ng fake news. Pero sa mga ibang pagkakataon naman, syempre, may mga pagkakataon na pwede mong ibalita yung mga nangyari noon. Okay? Kung yun ay makakatulong para maunawaan ng mga manonood yung nangyayari sa kasalukuyan. Okay? Halimbawa, doon sa gagawin mong ulat, gusto mong ikumpara yung presyo ng mga bilihin ngayon at doon sa presyo ng mga bilihin last year o nung mga nakaraan pang taon. Pwede naman yun. Wala namang masama doon. Ang pinupunto ko dito, no, hindi pwede na yung balita ay as in replay lang or talagang luma na. Halimbawa, mapapanood mo sa 24 oras mamayang gabi or bukas na namatay na si Mike Enriquez. Eh ilang buwan na nung namatay siya. Okay? So, hindi na yun napapanahon. Hindi na yun kapaki-pakinabang din at some point. Next, ikaapat o panghuli, ang balita o ang ulat ay kailangan mapagkakatiwalaan. No? Ang ulat kasi ay isang, most of the, lalo na yung balita ay isang, ano rin eh, parang academic writing din yan eh, no? Na dapat nakabatay ka sa katotohanan at kailangan meron kang source na reliable talaga at credible, okay, na mapagkakatiwalaan. Okay, hindi pwede na yung source mo ng mga pinagsasasabi mo dyan, eh kung sino-sino lang. No? For example, kiniklaim mo na may ganitong nangyari sa history natin, tapos yung nagsabi pala, yung kapitbahay mo lang. Hindi pwede yun. Kailangan meron kang mapagkakatiwalaan na source. Okay? So, ngayon, pag-usapan naman natin yung mga tanong na kailangang sagutin ng isang ulat sa pagsulat ng balita. So, naka-acronym naman to, yung asa ka pa ba? Okay? Ano, sino, saan, kailan, paano, at bakit. Yan. Ito medyo may kalituhan lang sa iba, no? Dito. So, linawin natin ngayon. Ayan. Doon sa tanong na ano, ang tinatanong dyan ay ano ang nangyari? Okay? For example, dito sa balita natin, isang dalagita ang ginahasa at pinatay. Yon ang nangyari. Okay? Ulitin ko, ang tanong na ano ay ano ang nangyari. Isang dalagita ang ginahasa at pinatay. Ngayon, yung sagot mo dun sa ano, doon na rin nakafocus ngayon yung sagot mo doon sa mga susunod pang tanong. Anong ibig ko sabihin? Yung tanong na sino ay connected na ngayon doon sa sagot mo doon sa ano. So, isang dalagita ang ginahasa at pinatay. So, ang tanong, sino? Okay, sino ang dalagita na ginahasa at pinatay? At pwedeng sino yung suspect? Sino yung pumatay? Okay, o sagutin natin. Sabi dito sa sino, isang lalaki na mahaba ang buhok at may payat na pangangatawan. Okay? Pwede yon kasi hindi naman sa lahat ng pagkakataon napapangalanan agad kung sino yung gumawa nung krimen o nung isang bagay. Okay? So, sino? Dinescribe lang. Isang lalaki na mahaba ang buhok at may payat na pangangatawan. Okay? Next, na sino ay sino ang biktima. Ang biktima ay si Jenny, 18 taong gulang na senior high school student. Yan. Hindi ko alam kanino ko ginamit tong example na to eh. Pero, ayan. Ano lang naman to, kunyari lang to, dito totoong balita. Yan. Tapos saan? So, yung saan, ang sinasagot niya rin ay yung doon, yung sagot mo doon sa tanong na ano. So, ulitin ko yung topic natin, isang dalagita ang ginahasa at pinatay. Ngayon, saan? Okay? Pwedeng saan ginahasa? Saan galing ang biktima? Or pwedeng saan natagpuan yung bangkay ng biktima? So, sabi dito, saan? No? Natagpuan daw o ginahasa yung biktima sa nakaparadang jeep at doon na rin iniwan yung bangkay. So, yun yung sagot doon sa tanong natin na saan, no? Saan nangyari? Okay?
Next, kailan? Kailan nangyari? Pwedeng kailan nangyari yung panggagahasa, no? At kailan natagpuan yung bangkay. Dalawa eh. Ang daming pwedeng masagot doon. Okay? So, kailan? Alas 3 ng madaling araw noong April 22, 2024. Yan. Okay? So, yun yung sabihin natin siguro ginahasa yung biktima. Yan. Alas 3 ng madaling araw. Tapos pwedeng natagpuan siya nung alas 8 na ng umaga ng araw ding yun. Okay? Next, paano? Dito sa paano at bakit, maraming nalilito. Doon sa tanong na paano kasi ay how or back, paano? Ano yung process? Paano nangyari yon? Proseso yung tinatanong dito. Yung bakit kasi, ang tinatanong naman doon ay why? Ano yung dahilan? Bakit ginawa yon? O bakit nangyari yon? Okay? O sagutin muna natin yung paano. Paano nangyari na yung dalagita ay ginahasa at pinatay? Paano ginawa yon? So ito daw. Ang ginawa daw ng suspect, nilasing niya ang biktima. Okay? Yun yung proseso. Nilasing ng suspect ang biktima. Ganun yung ginawa niya. Okay? Next, bakit? No? Bakit ginahasa at pinatay o bakit nagawang gahasain at patayin ng suspect yung biktima? Saan yung camera ko? Ayan. Okay. Bakit? No? Bakit nagawang gahasain at patayin ng suspect ang biktima? Okay? So, minsan, may mga pagkakataon na halimbawa, lalo na kung yung gumawa ng krimen ay hindi pa naman talaga natutukoy. So, syempre, clueless yung mga otoridad. So, pwedeng ilagay na lang dito, kasalukuyan pang inaalam ng mga otoridad ang motibo sa krimen. Enough na yon, sapat na yon. Hindi ka pwedeng mag-imbento dito, hindi ka pwedeng mag-assume kapag wala kang mahanap na sagot. Halimbawa, hindi mo alam kung bakit, tapos sasabihin mo, siguro matagal na may pagnanasa sa kanya yung suspect. Hindi pwede yon. Okay? Ang pwede mo lang sabihin sa isang ulat ay yung mga bagay na napatunayan na, na meron ka talagang matibay na ebidensya. Okay? So kung wala kang masagot, huwag kang mag-imbento. Sabihin mo na lang, wala talaga. Okay? For example, isa pa, yung sunog sa NAIA noong nakaraan. No? Napanood ko yung balitang yun eh. Nasunog yung mga sasakyang nakaparada sa NAIA parking lot. No? Tapos, yung otoridad, yung BFP, hindi pa nila alam kung ano yung cause ng sunog. So, saan tayo missing ngayon? Missing tayo ng sagot doon sa tanong na paano. Paano nasunog o paano nagsimula ang sunog? Kasi nga, wala pang alam, hindi pa alam nung authority. Okay? Ginagawan pa nila ng investigation. So, hindi ka pwedeng magbigay ng hypothesis mo dito na siguro merong sumunog talaga doon sa mga sasakyan. Ganon. Hindi pwede yun. Okay? Basta kapag wala, walang ilalagay. Okay? So, yun lang naman yung tungkol dito sa pagsulat ng ulat.